Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay gabi na nga noon nung lumabas si Miss Reychelle kasama ang kanyang kapatid na si Hazel at Sharoline. Sila kasi ay pupunta sa isang store kung saan sila ay mag-groceries. Meron kasing binigay ang sponsor sa kanila na 4,000 para sa kanilang allowance. Kaya naman ito ay kanilang ibibili pati na
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
napakasaya ng magkakapatid na magkasamang mamimili at pumunta doon sa store. Pagkadating nila ay nagumpisa na sila sa pamimili. Inuna nila ang sabon, shampoo, toothpaste at mga sabong panlaba. Ito daw ay para may stock din sila sa bahay. Pagkatapos naman ay sinunod naman nila ang mga ulam nila at yung iba pang pangangailangan sa bahay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at kitang-kita natin kung gaano karesponsable si Miss Reychelle na ate, sapagkat ang mga kinukuha talaga nila dito ay ang mga talagang pagkain o gamit na talagang kailangan na nila. Hindi sila bumibili ng mga gamit na hindi naman nila kailangan, nang sa ganon ay matipid pa nila ang pera at magamit lamang ito sa mga mas makakabuluhang bagay. Kitang-kita din natin na talagang madaming pagkain na binili sila Miss Reychelle. Napakasaya nga ng mga viewers sapagkat sa wakas ay nakakapag-groceries na sila kahit tatlo lamang sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay lumabas na rin sila ng store pagkatapos nilang mabayaran ang lahat. Dumiretso naman sila sa ihawan sapagkat bibili daw sila para daw kay Puti. Si Puti daw ay kaibigan ni Hazel at Charlie na parang kapamilya na rin nila sapagkat related din ang papa ni Puti sa papa ni Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay dumiretso naman si Miss Reychelle sa bilihan ng mga prutas. Ito ay dahil bibilhan niya daw ng prutas ang kanyang papa nang sa ganon ay mas maging healthy ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Grabe at makikita natin kung gaano karesponsable si Miss Reychelle na ate at bilang anak. Talagang nag-aalala siya sa kanyang papa at mga kapatid. Talagang binilhan niya ng prutas ang kanyang papa nang sa ganon ay mas maging healthy ito at hindi na makaramdam ng kung anong mga sakit. Pagkatapos naman ng napakasaya nilang pamimili, ay hinatid na rin sila ng tricycle papunta sa kanilang bahay. Pagka-uwi din nila ay nandun na naghahantay ang kanilang papa at mga kapatid.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog! So in this video, pupunta kami ngayon sa Talisay. At ayun, mag-grocery kami. At kakauwi ko lang pala galing sa reunion sa batch nila, sa batch 1 ng Team Kalingap. At bago po pala ang lahat, kasama ko po si Hazel. Hazel Morales. Yan. <laughs> At kasama ko din po si Shirley, kaso nasa unahan na siya. At ayun, puntahan po natin. Ali!
Charlie!
Ayan, mag-hello ka sa ating vlog. Yan.
Hi guys!
Yan po si Ali.
Welcome to my vlog.
Kasama ko po itong tatlo. Ay, kasama ko po itong tatlo. Hala! Sinong tatlo? <laughs> Ito pong dalawa, kasama ko po. Yan.
Kulay pink, tabayo din?
Huwag ka naman magbabayo din.
Jerry, ito. Ito.
Sige na.
Ang
Ay!
anong sabon natin?
Ito.
Silka?
Panghugas. Panghugas. Or malaki na. Ito na.
Mayroon pa doon, ito na lang.
Sige na yan na lang.
Tapos shampoo.
Colgate. Colgate.
Sunsilk.
Colgate.
Colgate. Dapat itong dakula na. Uy, walang red.
Wala. Ayun o, meron o.
Sayang yun, oh. Ay, Sunsilk, Jerry.
Hmm?
Ay, walang Colgate na green.
Mamaya na. Sige na. Kubala. Ano?
Sardinas.
Yan, pangsahog sa mga gulay. Pwede din. Sardinas.
Mega o Youngstown?
Tigdalawa. Tigdalawa na. Youngstown na green, Youngstown na pula. Yan. Pangsahog lang sa gulay. Yan, pwede na yan.
Ito. Ito na lang.
Corned beef na lang. Dalawang corned beef. Yan, okay na yan. Tapos, ano pa ba? Gatas. Gatas ni Papa. Ito, birch tree. Ito malaki.
Ito.
Birch tree ba? Nainom ba yung si Papa ng birch tree? Sige, yung birch tree.
Ito.
Tapos,
Kahit ano dyan. Parehas lang naman yun. Orange.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!